Hello, maayong buntag sa inyong tanan. Maayong buntag, ngit-ngit pa pala ay oh. five twenty-five na karon sa buntag. Naa na po ko, walking is life na. Oy, pangmata na mo. Sorry, oy, insi ko na si oy. Pangmata na mo. Kay kuan ba karon? Karon is ano? Ang weather diri karon is mag-winter na. Ay, mag-winter. Sorry, autumn. Autumn siya. Pag summer, ingani mga oras, twe-, ano, five, mga five twenty-five. Ngit, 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 ngit pa gamay. Paggawas na ko ganiya is mga five pa to. Ngit, ngit. Ngit, ngit pa siya pero pag ano na, pag summer, ah, hayag kayo unta ni kayo. Hapit naman gud siya mag-autumn kaya ngani ba. Siyempre autumn then winter. Ako maning permi agian. Hala, giani na, wala na oh, ang basakan. Wala na, giani na diay nila. Na. Oo, nag-ani na diay siya na. Mm. Na. Ah, the bukid ni ni amoa. Bukid, bukid ning amoa dining gipuy-an, pero at least fresh air from the nature. <laughs> Oo, bukid man ni amoa jud. Ingon gud na ang mga taga-syudad ba. Siyempre, pan Tokyo diha dapita, usay di na sila. Ah, man na dapit ng Fukui, Fukui-ken. <laughs> Pero sikat na ni ron kay naa diri ang sa amo, ah, ang ano, kung asa makita ang mga bones sa mga dinosaur. Kaya sikat na ni ron diri. Lalo na na-open na ang na na-open na ang bullet train from Fukui-ken to Tokyo. Ay naku po. Daghan na kaya nindot na among ay nangitngit nan. Di makita atong nawong murag isa ka. <laughs> Oh, tuan na dito oh. Wow. Ingana siya oh, pula-pula, ah, orange, pula-pula. Oo. The beautiful kalangitan. Ay naku, I love it. <coughs> Ay, sorry.
Si Papi karon is Friday man taron. So cannot be siya. So by myself only. Pag Saturday and Sunday na cannot be bar one Papi. <laughs> Uy, I love you din hindapita. Permi mo unta ko dito sa ano, sa katong naitulay akong agyan toy pod oh. Daghan man gud ko pod diri. Oh, dito naman po'y mag-walking. Pero manggod diri ba ano, luag. Luag kaayo. This is oh, mao ni ang atong mga balita karong buntaga. <laughs> Friday, unsay pizza? Ang amnesia man uy, ang unsa may pizza ron. Yes na lang mo uy. Ako sang pahayag-hayag og gamay kay ganiha paggawas nako. Nget nget pa sa alkitran. Aw dili pud ba oy. Char lang. <gasps> Char lang. Basta di ani dapita sa mga ano, di ani dapita sa mga daghan mga dagkong mga uh, ano kanang mga ing ana oh, mga building ba sa mga kanang dagkong mga company, mga trucking na dinhi na dapit sa bundok-bundok. Luag po dito oh. To apoy ga-walking dito oh. Abton ka nako na diha dapit oh. Bi ako ka ana di ada dapit oh. Pero malayo na ko. Ani na lang. Sinsya na mo ha kay diri lang permi. Sa sunod asa na pud ko. I'm looking for the very nice spot to video video. Nakamaninglis na ta. <laughs> Ay. Bye bye na.